Hi mga sis! Good morning! Ngayong araw pala ay itatopic na natin yung pinangako ko sa inyong video na about sa from the start sa pagpunta namin dito sa Spain. Mag-uumpisa ako sa simula hanggang Pilipinas kasi kahit na alam ko, kumpleto na yung mga vlogs ko about sa kung paano ako nakapunta dito sa Spain or kung paano kami nakapunta sa Spain, pero marami pa rin pong nagko-comment hanggang ngayon at nagtatanong kung paano kami nakapunta dito sa Spain at paano kami nakapag-apply. At karamihan sa mga tanong is ano daw po ang agency para makapunta dito sa Spain. Alam ko na itopic ko na rin kung followers ko kayo and palagi kayong nanonood sa mga vlogs ko. I-scroll nyo lang po yung mga reels ko. Andun yung mga topic na nakaseparate bawat topic, kung magkano salary, kung paano ang applyan, or anong mga agency ang pwedeng applyan papunta sa Europe. Nandun na po lahat. Pero dahil nga po maraming nagtatanong hanggang ngayon ay eto na po yung gagawin ko. Pag-iisahin ko na po sa isang video para po may idea po kayo. Kasi po yung iba humihingi talaga sa akin ng tulong. Ang tanging maibibigay ko lang na tulong po sa inyo ay ideas po. Kasi kahit po ako, gusto ko rin makapunta dito yung mga kamag-anak ko, katulad lang ng hipag ko. Pero kahit sa akin na nandito na po ay medyo mahirap pa rin. Kailangan pa rin pong mag-apply sa agency po. Wala po akong kakayahan na tulungan ko po kayo para makapunta dito. So, mag-uumpisa tayo sa Pilipinas. Nag-apply ako nung nasa Pilipinas pa ako. Nag-apply ako sa GS Constructor sa Intramuros yon. Nag-apply ako papuntang Taiwan and then 2 months nakaalis ako papuntang Taiwan. Year 2015. Ang placement fee ko pa nung time na yon is 50,000 plus 10,000 training ata yun. Tas 5,000, dalawang medical kasi yun, 5,000 at saka 5,000, bali 10,000 medical fee. Bali, kung i-compute mo lahat, pati pamasahe, umabot po ako ng 100,000 ang gastos ko po papunta ng Taiwan. And then, after 3 years, naisipan kong mag-cross country. Then, after ng first contract ko, ang 3 years, na-renew na naman ako ng aking company. Nirenew na naman ako ng another 3 years. Pero nung time na yon is naisipan ko nang mag-apply papuntang Europe kasi yung roommate ko sa Taiwan, ano, nakaalis siya. Siya ang una nakaalis na papuntang Taiwan. Siguro nung time namin na yun is hindi pa in demand yung papunta ng Poland. Parang unti-unti pa lang nagbo-boom pero hindi pa masyadong alam ng karamihan. Kaya siguro yung ka-roommate ko na Katrabaho ko din sa isang company is siguro pang second batch or third batch sila na nakaalis ng papunta ng Poland. So ako naman, eh, inggitera ako. Parang iniisip ko na ayoko lang mag-stay sa iisang bansa. Gusto ko naman makapunta ako sa magandang bansa katulad ng Europe, Canada, or America, or Korea, ganon. Kaya sabi ko gusto ko mag-explore ng ibang bansa. Kaya ako nung time na yun, inalam ko talaga kung saan yung agency niya para makapag-apply din ako. Nung nag-apply kami, first time na orientation, kasi pag-apply mo naman doon, pagpunta mo naman doon, i-orient ka muna. Sasabihin yung mga bagay-bagay about sa Poland, ganun-ganon. Nag-search ako at nagtanong-tanong kung ano nga ba yung agency na papunta ng Poland. So ayun, mayroong isa akong katrabaho na nag-a-apply din pala. Tapos, ay, parang hindi. May balak din pala siya. Anong magganyan ka? Tapos, nung tinanong ko magkano yung placement fee, ang mahal, sobrang mahal, 245,000 NT dollars. So parang almost kalahating milyon na yun sa Pilipinas. Sabi ko, ang laki naman nun, kaya ko kaya yun, ganun. Dahil nga nakaalis sila at napatunayan ko na hindi naman scam. So, ako naman ambisyosa, gusto ko rin talagang makaalis kahit ganun kalaki yung placement fee. Kaya ang ginawa namin nga, nag-ipon kami ni Jennifer and then nag-apply talaga kami. Yung agency pala namin na in-applyan ni Jennifer is GGTC. Unang orientation namin, i-continue ko lang yung kanina. Unang orientation namin is may dala-dala na kaming pera. Kasi ang sabi sa akin ng isang friend ko or katrabaho ko is kailangan mong mag-down ng 50,000 NT dollar. Kasi para assurance na may process yung papel mo, ganun. Tapos, maghihintay ka ng 3 months para lumabas yung ano mo, yung visa mo. And then, doon ka na magpo-fully paid nung 245,000. So, after 3 months nga, ano, lumabas na yung ano namin, lumabas na yung visa namin, April ata yun. Yeah, parang, yeah, 3 months. April, lumabas yung visa namin. Pero nung time na yun is, hindi pa kami ready kasi kulang pa yung pera namin. Kaya, pero sabi naman ng agency ni sir, nakalimutan ko kung ano yung pangalan niya. Sabi niya, hanggang 3 months lang daw pwede silang maghintay kasi baka maano na yung visa. So, nag-extend kami ng another 3 months. Dapat yun April na kami makakaalis. Nag-extend kami ng another 3 months, April, May, June, July. Sabi namin, pwede bang July na lang kasi kailangan pa namin mag-ipon kasi kulang pa nga talaga yung pera namin. Isipin nyo naman, 245,000 NT dollar, almost 500,000 nga. So, pinagbigyan kami. Nung time na yun, lagi ako nag-o-OT. Talagang lahat ng OT kinukuha ko. Tapos, Hindi ako nagpapadala sa amin sa Pilipinas. Tapos, lahat ng alahas namin ni Jennifer, kasi nung nasa Taiwan kami, mahilig kami mag-invest ng alahas. Bumibili kami ng singsing na parehas kami, tapos hikaw, kwintas, lahat yun ibinenta namin para lang mabuo yung placement fee namin, 'di ba? Grabeng sacrifice yung ginawa namin. Tapos yun, nung malapit na kaming umalis, kailangan na namin i-fully paid. Pinapunta kami ng Taipei para doon namin kunin lahat ng papeles. Tapos, ewan ko, nakalimutan ko, may pinirmahan ata kami. Basta pumunta kami sa Taipei, sa main nila, para ibigay din yung parang 120,000 NT. Parang kulang kasi yung inunti-unti kasi namin eh. Una 50,000, tapos another 50,000 sinend namin sa bank. Tapos yung pinakakabuuan, binigay namin ng personal para kuhanin din yung mga ganyang kakapal na documents para ipapakita ata sa immigration. Kasi tsaka kukunin na namin yung flight namin. Nung time kasi na yon wala pang embassy ang Poland sa Taiwan. So, ang embassy ng Poland is nasa Malaysia. Embassy ba yung tawag dun? Or yun dun kami magtatammark. Tapos, yun din yung time nung after namin pumunta ng ano, na Taipei, yun din yung time na pagbalik namin ng Kaohsiung is nag-resign na kami. Pumunta kami sa broker namin para mag-resign. Pero nung time na yun, pinagalitan kami kasi parang bakit daw ano, nagpa-renew pa ako. Lalo ako kasi si Jennifer noon wala pang 3 years eh. Ako, tapos na yung 3 years ko. Tapos nagamit ko pa lang doon sa another 3 years ko is yung 1 month. Sabi ng broker sa akin, bakit nagpa-renew ka pa? Eh, ano, aalis ka din naman pala. So, plinano nyo na talaga to. So, sabi ko, hindi. Kasi hindi naman namin alam kung kailan lalabas yung ano namin, yung visa. Which is totoo naman, hindi talaga namin alam. Pero may idea kami na 3 months. Pero malay mo ba kung ma-delay, ganun, di ba? Kasi nung time kasi namin, mabilis lang talagang lumabas ang mga visa. Hindi katulad ngayon, medyo mahirap kasi sa dami na talagang nag-a-apply. Kaya pahirapan na ngayon mag-apply. Nung time namin, mabilis lang talaga. Ang labanan lang talaga nung time namin is pera-pera. Tapos, yun, pinagbayad kami ng 20,000 NT dollar para siguro sa pagre-resign namin. Ganun. Hindi na lang kami nakipag-argue. Ano na lang, nagbayad na lang talaga kami para makaalis kami ng maayos. So, in the end, pinayagan na kami kasi nagbayad kami ng tag 20,000 kami ni Jennifer. So, nung time na yun, nung aalis na kami, walang-wala kaming pera. Ang tira lang sa pera namin, si Jennifer, kasi ano na namin eh, pinapalit na namin eh. Ang siguro nagpapalit kami ng ringgit, ringgit kasi ang pera sa Malaysia. Kasi pa-flight kami papuntang Malaysia eh, tapos almost 1 month kami mag-stay sa Malaysia. Kasi doon nga kami maggaganon, <laughs> thumb mark.
So, nag-flight kami papuntang Malaysia, 18 days kami doon. Sa placement fee namin na 245,000, kasama na yung hotel at yung ticket papunta ng Malaysia and Malaysia to Poland, kasama na sa 245. Pero ang budget mo, pagkain mo, sarili mo yun. Pero ang pera na lang namin, nung pinapalit namin, ako is 300 euro, tapos si Jennifer is 200 euro. So, ang ginawa namin ni Jennifer, hindi talaga kami kumakain sa labas. Sobrang tipid ang ginawa namin. Doon sa hotel kasi, mayroon silang ano, ikwento ko lang, mayroon silang yung initan ng tubig. So, ang ginagawa namin ni Jennifer, bibili kami ng sardinas at saka noodles. Doon namin iluluto, tapos hati na kami doon. Grabe, grabe yung pagtitiis namin. Para lang matipid namin yung pera kasi syempre, wala namang kaming kamag-anak doon sa pupuntahan namin. At saka nung time na yun, talagang walang-wala talaga kami. Nahiya naman akong humingi sa nanay ko at sa ate ko kasi hanggat maaari, ayokong umasa sa kanila. Hanggat maaari, ayoko silang istorbohin kasi kahit same ko na nasa abroad sila, parehas silang nasa Singapore, malapit sa Malaysia yun. Ayokong, dahil pangarap ko to, gusto ko to. Gusto ko kasing patunayan sa kanila na naabot ko to ng sarili ko lang, na hindi ko sila kailangang istorbohin o hingan ng tulong, which is okay lang naman yun. Pero sa akin kasi, hanggat maaari, hanggat kaya ko, hindi ako hihingi ng tulong, ganun. Sa 18 days namin sa Malaysia, wala kami magawa ni Jennifer. Hindi naman kami makapasyal ng sobra-sobra kasi wala nga kaming pera. So, ang ginawa namin ni Jennifer, kasi doon sa Malaysia, mayroong libreng bus, yung tinatawag nilang Go Bus. Go Bus ba yun? Ang tagal na kasi. Basta may libreng bus doon na umiikot sa city. Doon na lang kami sumasakay, tapos papunta ng Twin Tower. And then, nung pumunta kami sa KL Tower, naglakad kami. Nilakad talaga namin ganun kalayo para lang makapasyal. Kasi, naboboard na talaga kami sa hotel. Sobra. Kaya kahit wala kaming pera, nakaraos talaga kami ni Jennifer. Tapos, nung nasa Poland na kami, ang flight kasi namin, 8 hours pa. Gusto na naming maligo, ganun. So, ang ginawa namin, naghanap kami ng Airbnb na matutuluyan ng isang araw, ay isang gabi para makatulog kami at makaligo. Yun, nakahanap kami, tas kinabukasan, yun na, naka-flight na kami papunta dito sa Madrid. Kaya, yun po yung mga experience namin. Kung maikwento ko lang sa inyo lahat, sobrang dami, lalong-lalo na ako, na yung experience ko, lalong-lalo na sa immigration. Kasi ako, share ko na nga lang din. Kasi isang video na nga lang din eh. Lalo ako, ako yung laging natatanong ng immigration na interview kasi fault ko naman. Kasi nung dumating kami ng Poland is nakalimutan ko yung mga papeles na dapat nandun lahat ng mga about sa work namin. Nakalimutan ko, nilagay ko sa ano ko, check-in baggage ko na dapat is nasa hand carry. Ewan ko ba, hindi ako aware. Siyempre, first time kayo naman.
Lahat sila nakapasok na. Ako na lang yung hindi pa. Tapos sabi ko dun sa immigration, sabi ko, baka pwede naman pong kunin ng kasama ko sa baggage ko yung papeles ko kasi nakalimutan ko dun. Tapos, parang napaisip siya. Tapos, ang ginawa na lang, sige, sige, wag na, sabi niya. Yun pala, hindi ko alam, mayroon siyang code siguro na nilagay sa passport ko, hindi ko alam kung ano yun. Sila lang makakaalam nun, di ba? Simula nun, bawat airport na dadaanan ko ay nai-interview na ako. So, ito na. Nagstay na kami ng one day sa Poland. Tapos, nung magpa-flight na kami ng Poland to Madrid, bago ako umalis ng Poland, muntik na kaming hindi makaalis. Magko-close na yung gate. Kaming dalawa na lang ni Jennifer na iiwan kasi hinihintay niya ako eh. Yun pala, nung pagdating ko pa lang na hindi ko na naipakita yung mga papeles, meron siyang code nga na nilagay. Yun, tinanong ako, anong gagawin mo sa lima kami na nag-flight pa Spain eh. Sabi niya, lima o lima kami. Nauna na yung tatlo, tapos dalawa na lang kami ni Jennifer. Si Jennifer nakalagpas na sa immigration, ako na lang yung nahuhuli. Tinanong ako, bakit, anong gagawin mo sa Spain? Sabi sa akin, di ba kakaano mo lang, kakadating mo lang ng Poland, bakit aalis ka na agad? So, ako naman, ang maganda kasi ang nangyari, bago kami mag-flight, nagkakwentuhan yung mga kasama namin, yung dalawang kasama namin na once daw na na-interview ng immigration, dapat alam mo yung isasagot mo at consistent yung sagot mo. Hindi, actually, hindi naman ako yung kakwentuhan nila. Yung lang marites yung tenga ko. Naririnig ko, nagkukwento sila, dapat daw isasagot mo. Bakit wala kang ticket pabalik ng Poland? Ang sasagot mo, wala ka pang ticket kasi hindi mo alam kung magpe-plane ka ba or magte-train or magbabas pa uwi. Ay pabalik. Tapos, ang sasabihin mo daw, magbabakasyon ka lang sa kaibigan mo kasi hindi ka pa mag-i-start sa work. Mga ganun. So, ganun yung sinabi ko. Sabi ko, nung tinanong ako bakit wala akong ticket pabalik, ang sabi ko, hindi ko kasi alam kung kailan ako babalik kasi magbabakasyon ako. Next month pa kasi ako mag-start sa work. Mga ganun. Talagang aalis na yung eroplano. Buti, ewan ko, will na rin siguro ni God na makaalis ako. Yun, pinayagan na akong umalis. Tapos, ito na naman, ay nako. Pagdating na naman ng <laughs> Madrid, in-interview na naman ako ng immigration. Tapos, pagdating ng immigration, nauna na naman na yung, nahuli yung mga kasama ko. Kasi sabi namin, ako yung siguro yung nahuli, kaya na-interview ako. Kasi hindi pa nagsisink in sa amin na dahil dun sa paglapag ko ng Poland, yung nakalimutan ko yung ano, may code na pala. Sabi ko, ako naman mauna ngayon. Baka kasi dahil ako yung nahuli, kaya ako yung ini-interview. Nung ako na naman ang nauna, in-interview na naman ako. So, yun dun na sa akin na may code na talaga yung passport ko o yung visa ko. Nadamay pa yung katabi ko, si Ate Marisa. Kasi magkatapat kami nun eh, ng immigration, di ba dalawa? Ilan yan? Tapos magkatapat kami. Sabi niya, anong ginagawa mo dito sa Madrid? Di ba kakalapag mo lang sa Poland kahapon, bakit nandito ka? So, kung ano yung tinanong sa akin doon sa Poland, yun din ang tinanong dito sa akin sa Madrid. Sabi ko, magbibisit lang ako sa kaibigan kasi wala pa ako, hindi pa ako mag-start sa work. Tapos, yung ticket ko pabalik, hindi pa ako nagbo-book kasi hindi ko alam kung magbabas ako or plane. Ganun. Consistent yung sagot ko. Dapat maging consistent ka, tsaka huwag kang kabahan, tas nagpe-pray ako nun. Ganun din. Tapos kunwari, ewan ko kung totoong may tinatawagan sila. May tumatawag sa phone, tapos, so, kabang-kabadong kabado na talaga ako nung time na yun. Kasi, na-hold kami, tapos pati yung katapat ko na-hold din eh, si Ate Marisa eh. Ay, thank you Lord. Dahil sa consistent yung mga sagot ko din, siguro yung tinawagan yung immigration na nag-ano sa akin, hindi ko lang alam ha, wala akong idea. Pinapasok pa rin ka, pinapasok naman kami, thanks God. Grabe talaga yung pinagdaanan namin. Lalo ako. Tapos, nung nandito na kami sa Spain, masasabi kong swerte yung mga dumadating dito sa Spain ngayon kasi marami na kaming Pilipino dito. Dati kasi nung dumating kami, medyo konti pa lang yung mga nanggagaling sa Taiwan. Walang sumundo sa amin kasi so, natulog muna kami sa airport. Kasi yung classmate ko na nakahanap ng kwarto namin, hindi dito nakatira sa Madrid. Sa outside Madrid siya. So, ang ginawa niya, binigay niya lang sa amin yung address na pag-i-stayhan namin. So, walang sumundo sa amin, nag-taxi kami. Pagdating namin sa apartment, nagdo-doorbell kami, madaling araw yun, hindi kami pinagbuksan. So, winter pa nung time na yun, medyo malamig. Magsa-summer naman na, pero syempre, first time namin sa Europe eh, nilalamig pa kami. 4 hours kami naghintay sa labas ng apartment kasi yun pala, yung mga may-ari ng apartment is wala doon, nasa work, stay in sa trabaho. Ang nandun is boarders. So, hindi daw sila sinabihan na darating kami. Dito kasi sa Spain, pag hindi nag-abiso, walang abiso, walang sabi, hindi ka talaga pagbubuksan kasi baka masamang tao yun, di ba? So, nag-stay kami hanggang umaga. Yun yung kwento namin. Kaya, yung mga sis, yung mga nagpapa-help or nagtatanong kung paano kami nakapunta, yun po yung mga dinanas namin. Sariling sikap po at tiyaga at pera din po. Kailangan niyong mag-invest ng pera at lakas ng loob. Yun lang po, hindi po yung basta-basta na tutulungan kayo, ihanapan kayo ng amo, ganun-ganun. Kasi kami nung dumating kami dito, walang-wala kami. Wala din kaming trabaho. Kami ni Jennifer, nung dumating kami dito kasi summer. Pag summer kasi dito, medyo mahirap maghanap ng work. So kami, 2 months kaming nakatambay. 2 months bago kami nagkaroon ng trabaho. Tapos, kung ano lang yung maibibigay sa amin na trabaho, like part-time or kahit mababa yung sahod, kinagat namin para lang makasurvive kami dito sa Spain. So, ngayon, okay na okay na kami kasi 6 na taon na kami dito. Tapos, kung katulad ng tita ko dumating dito, swerte siya kasi nandito na ako na tumutulong sa kanya. Kahit wala pa siyang trabaho, nabibigyan ko siya ng mga part-time niya. Unlike sa katulad namin dati, sariling sikap kahit sa pag-a-apply. Kung saan-saan kami napupunta ni Jennifer para mag-apply, para maghanap ng trabaho. Kasi yung kakilala ko nga dito, wala nga kaming kakilala. Yung bukod tanging kakilala ko is hindi dito nakatira sa Madrid. Nasa labas siya. So, napupuntahan niya lang kami pag day off niya. Ganun. Kaya, sa mga gustong magpunta po dito, sinishare ko yung mga experience namin at sinasabi ko yung mga naranasan namin para may guide kayo and may idea po. Ganun po. Salamat po sa laging panonood. I love you all. Hanggang dito na lang muna. Sobrang haba na ng vlog ko ngayon. At pasensya na kung paputol-putol kasi ito on the spot to. No scripted, walang script. Yung mga sinasabi ko sa inyo, on the spot na kwento ko. <laughs> Hindi ko pinag-isipan kasi yun yung totoo, yun yung tunay na karanasan namin. Kaya sa mga laging nag-PPM sa akin, handa naman po akong sagutin yung mga tanong nyo, basta hindi po ako busy. Okay lang pong i-message nyo ako kahit everyday, mag-comment kayo dyan. Sasagutin ko hanggat maaari, hanggat kaya ko. Pero kung yung magpapatulong po kayo sa akin, pumunta dito, na wala po akong kakayahan na gano'n, na hanapan kayo ng amo. Hindi po, kasi ang mga amo po dito is nag-hire sila ng mga magtatrabaho sa bahay nila, yung mga nandito na po. Wala pong amo na kumukuha outside the country. Ganun po. Makakapunta lang po dito yung mga may kamag-anak dito na kinukuha sa Pilipinas by petition. Pero kung kami po na yung hindi nyo kakilala o kahit nga kamag-anak ko, hindi ko kayang kunin eh. Ganun po yun. Ine-explain ko po sa inyo. Pero kung magtatanong lang po kayo, yun, magtatanong kayo, mag-a-ask kayo ng mga info about sa ano, kaya ko po yun sagutin. Yun lang po. Basta mag-message lang kayo, sasagutin ko kung ano yung kaya kong sagutin. Yun lang po. Salamat!